Mga idol, shout out, good morning. Dito na naman tayo mga ka-idol sa gubat. Punta tayo dito sa ibaba. Magkukuan tayo. Mangita tayo ng kan dito. Pwedeng pangitain. Yung kasama natin, oh, isa. Dagko ang mga ulang dito eh. Andun sila sa taas. Ano yan? Mamaya. Wait lang, wait lang. Dala ko PVC.
Nakapaborin mo diya. Araw na.
Wait. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait. Ayaw mo, huwag sila sigawan.
Dito ka po sila. Pabor ka dito.
Oh, guniti rin camera.
Ay, ayo kay kuan, hindi na to ni makuan. Ang pabor ba ni niya?
Asan parte?
Na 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 na.
Ay, oo.
Dito ka dito. Dito pabor ako kay akong saon.
Talungan muna. Pindot tayong pula. Tanang hipon, guys. Kadali tayo ng hipon. <laughs> Nagkadako-dakong hipon.
Ang babaw ni. Nani duhan lang.
Hanap pa isa.
Nani babaw.
Wala, durog siya. Parehas liig at saka pati ilang inabot. Mga idol, ano, galing tayo sa panghunting. So wala tayong nadali. Kung hindi yung isa ron, bit-bit ni George, no? So, yan si Chong, nakabuhi yung isa. Dahil yung gamit natin ay kuan lang. Local power lang yung ating gamit.
Ito na dara oh, ito na kuha.
Yun. Yan, oh. Pasabak ng lakaran mga idol, oh. So, pupunta tayo dun sa inagka kuha na natin yung isa. Andun yung ating kasamahan, dalawa. So, andun si Chong at saka si George. Dire ta, Chong. Ay, kiagi po. Gani. Makikiagi po. Mangitala ho ng kuan. Panibuhi. Pakinabuhi. Ayan sila. Andun yung isa. Ang aming sudan karong tanghalian. Dito kami sa bukid mga idol. Buhay probinsya. Dito kami sa bukid.
Ito kami sa lugar ni Chong. Napakaraming saging. Kasama natin sa mga tropa. Kasama natin ang mga tropa. Mga batang ilat. Mga batang ilat, ano. Sa bukid kami, mga idol.
Ang linduta ba nga kahoy, dito pa jud. Ang bulawan.
Yung ating kuwan, ulam tanghalian, hipon. Mga idol, pangbukid naman tayo, mga idol. Ano dun sila. So yan, kaya tayo ngayon ay magkukuan na naman. Magpupunta dito sa bukid. Dahil wala tayong budget pag-vlog ng charity. So kuan muna tayo ngayon. Dito muna ta sa kabukiran. So, may dala tayo kuan, pang hasil-hasil natin dito sa gubat para sakaling makakita tayo ng pwede nating madala, dalahin natin, ano. So yan. Ito yung ating mga tropa natin sa ulit yan. Uncle Toto, Tatay Loloy, George, Chong, si Edison, si Ambo, si Loloy, sa Pikas. Makakita tayo dito ng kuan. Dito ang tropa, mga idol. Yung kung saan sila nagsimula. Ayan, mga idol, oh. Tayo sa bukid. Silipin natin dito. Pikas. Dire daw? Dire. Wala man na dira. Ha? Dini nga sila nagsimula pataas. Dito tayo, mga idol. Yung ating ginawa dito, ganyan tayo kalupit, mga idol. Hindi lang tayo pang city, pambukid, pwede rin tayo. Yan sila. O yan si Chong. Pikas. Ay, si Chong.
Aray ko. Pwede na bumaba dyan, ano? Yan, Chong. Di, kuwan dito, guys, oh. Meron dito, guys, na mama. Kol! Pwede mangutana, Kol? Nag-unsa mo dira, Kol?
Naglingkod lang, boss.
Naglingkod ra ra. Kinsang kauban nimo, Kol?
Ako lang mag-isa.
Okay.
Si Kang.
Wa pa man diay, Kol. Gihulat nimo, Kol?
Oo lagi.
Na. Ano, mga idol? Nandiyan sila, guys, oh. Ito, guys, ang kita. Ito, sa lalom. Dira, dira sila. So, yan si George. <laughs> Laking karbin dala, oh. <laughs> Ang laking karbin dala. Karbin dala. <laughs> Kurintihin natin diri yan, guys. Ilog to, guys, kasi na kuan. Nasa lasangan talaga to, mga idol. Yan pa, oh. So, titingnan natin kung may huli sila doon. Ayan na, guys. Oh. Ayan na, guys. Ayun, oh. Kadali, oh. Balong, puti ay. Puti ay. Gani. Grabe, oh. Tunog-tunog yung pangurinti. Dito, may dumagan ditong isda eh.
Apil?
Wala ka. Wala. Balo. Balo wala.
Balo.
So, malalaman natin dito, mga idol.
Sangko pa mo puno.
May dumagan dito oh. Sa lalom.
Na.
Kanina.
Magkalubog-lubog man diha.
Na oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Pa, hipon man na. Hipon yun. Sana? Oh, di ba? Hipon. Hipon. Naa yung isda. Ganyan lalaki na ng paa yun. Ah, kurintihan tunga na yan.
Wala na alog.
Hindi inabot. Nadampot na niya, oh, di ba? Sa set ko yung dumagan kanina yun eh.
Sabi ko nga pa din sili.
Dumagan yun kanina. Kita ko dira. Binantayan ko gani. May itlog oh. Palutang-lutang.
Yung mga gabot na at diri.
Good, ang gabot.
Daghan gabot na ina.
Bida.
At ano ah?
Wala. Dumagan. Gi, hukay.
Ha? Kasi di ka tubod ni ito ba? Ha?
Kasili oh. Grabe. Tibay ni kan mga sili ah. Gi.
Pagka sinagaw na tarasing kurinti.
Kaya dali mo ng mga kasili si bata.
Yan oh. Nasaan na Tatay Lolo yung huli? Tingnan ni, ano? Oh. Kasili yung huli? Kasili yun, kasili. Wala man na. Nakawala yung kasili.
Ha?
Tingnan ko, sabi ko patingin nga ng kasili. <laughs> Wala man na di ay.
Lupit kang diskarte yan eh. Oh.
Tahi ah, tahi, tahi na.
Kasi balik din. Hindi na basta makita. Kay di na mulutaw. Kadako ato. Ang ani.
Yung kasili gani. Nakabuhi, guys. Nakabuhi ang kasili. Tahi, tahi ninyo kahit bagin.
Ang dalawa.
Gani, nakabuhi gani. Yung kisi kahit bagon. Ay, gamay guys.
Kabuhi ang kasili.
Kabuhi yung <laughs> dalawang kasili guys. Nakawala yung palos. <laughs> Wala guys, nahuli namin karon guys oh. Isang dakong haluan, isang kasili.
Dako to karon.
Ito.
Ngani kito.
Hipon guys oh.
Tubo oy.
Kusi. Kusi di siya.
Sige. Sige.
Kusi di siya eh. Buhay pa guys oh. Oh. Buhay pa siya.
Huli sila oh.
Box. Abre. Abre.
Ano?
Yan pa guys oh. Haluan.
Dalag.
Dalag, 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 dalag. Dito naman tayo. Kita ko sa inyo kamuti oh. Kamuti. Tambo ko yung mga kamuti rito ni tatay oh. Tapos dito. Ang daga ng sili oh. <laughs> Dagat siya, habol siya oh. Suot. Nandoon, papa doon sa loob. Dahan-dahan. Sunod doon. Agay, cool. Cool. Hulat cool. Gani. Dali, hulat cool.
Hulat, Kol. Okay. Diretso. Ah, gunit daw siya, gunit. Okay.
Papa, doon. No life.
Yan sila. Tabang sila sa kalibre. Tabang sila sa kalibre, guys. Grabe ang kalibre dito.
<laughs>
Pinagtabangan nila ang kalibre.
Muragi. Kuan, kwarihan.
Buhi. Suot.
Baling nga unod. Muragi kwari.
Op, may bata.
Sundang, sundang.
Pa.
Bata.
Okay, bye.
Pagyan bata.
Uy, dali. Ay, naguban-uban pa man ka. Dali.
Uban nga daw siya eh.
Sige.
Bas, bas.
You know.
Coba palo.
So, eh, mga idol. Grabe oh.
Ito eh.
Dami oh. Daming laman, guys oh.
Ito. Kuya balik to.
Ya. Eh, dira dito sa
Wala ka man kaduldol. Nato balik to na to. Mayo na dako pa ng bali.
Ko ay nabali.
Kaduldol ni ka man ting. Eh, bahaya. To, tuig dali kapin kita lang lawo.
Tala yan kuha na kay.
Dapat ay Mga tumbaw.
Pagluto tayo.
Ay sama ba booking ta.
Yan.
Booking.
Grabe, ang dami.
Kinuhang
Kamanting or kamuting kahoy. So yun, mga idol, isang sako. So yan. Hanggang dito na lang muna, mga idol. Maraming maraming salamat ulit sa lahat ng supporter ng JP Bentong TV and Team OTT. God bless all and <laughs> ayan, guys. So, may nagaligo, guys. So, may nagaligo.
Tapos kay dako kayo ang lasang boss. Inani ko na yung trabaho sa pobre. Maghimasa, impas mo, di pa daw kay bata pa.
Doon.
Pero pagkatigulang, diha na.
Magdaing man na yung mga edad ng 35, 39. Pero sa akin, mga 59. Daing. Ah. Guys, ano sila?
Kung ikaw rin sa magkuha sa punuan. Digat yung mata. Pero
Sama natin si Ambo. Ang kanilang area dito. Mga idol, uwi na kami, mga idol. Salamat sa grasya ng tubig at grasya ng kalikasan. Meron kaming konting hipon at isda. Tapos ay kamuting kahoy na dala pabalik ng city. City of Tagbina.
Na. Yun, ang mga grupo. Lakaw. Lakaw na ang grupo. Si Tatay Loloy, kasama natin si Tatay Loloy. Para kasoroy-soroy din siya. Dito sa bahay lang. Yan oh. See you next month ulit siguro. Din sa area ni. Mga binuwan kasi kami magpunta dito. Kaya lang hindi namin naabutan si Tatay. Yung papa ni Daddy Chong. Demons. Demons, mga idol. So yun mga idol, maraming salamat sa inyo lahat, no? Sa lahat ng katuloy sumusuporta sa Team Butete. Siyempre, huwag niyo kalimutan i-like and share ang ating mga video at paki-support ang aming mga pinopromote. Bawat makikilala namin ano na pinopromote namin, paki-support ninyo. Iyan. So yan, maraming maraming salamat. Lapukay na ni. Ayan. Kalsada na guys. Kalsada na. Dahan-dahan lang ta. Sabay-sabay ta dumating, umalis sa bahay, sabay-sabay din tayong marating. Hinay man ang dagan ako. Naantay ko nga si kan. Ito guys, oh. Ganda ng kanilang kan dito. Oh. Yun yung kanilang kinukuha ng inumin.
Shall we have breakfast together?